Ako si Joel Cutad, nandito naman tayo. Ipapakita ko ninyo ang video sa bahay ko. Halika kayo. So, ito ang lugar ng bahay, ng bahay ko. Ito. Ito ang kuha ng bahay, yung view sa harap ng bahay. Ito. Itong kalsada na to, papunta to doon. Cotabato ito. Ito. Ito naman, papunta ng Iligan, Cagayan. Itong kalsada na to. Ito. Kaya, halika kayo. Punta tayo rito sa bahay. Yan, yung bahay ko. Kahit sira-sira yung bahay ko, pero ipapakita ko pa rin sa inyo. Ito. Ito, dadaan tayo dito sa maliit na tulay. Ito, tulay na to. Maliit na tulay. Ito. Ito. Akyat tayo dito. Ito. Itong mga kahoy na to, cherry blossom itong kahoy na to. Cherry blossom. Pagdating ng summer, ito mga dahon, magkalaglagan ito. Ah, ang daming dahon dito pagdating ng summer. Itong kahoy na to. Kasi iba pala itong cherry blossom. Ay pagdating ng summer, magkalaglagan itong mga dahon. Pero ang kapalit nito, puro bulaklak. Ang daming bulaklak to, puno ito ng bulaklak. Itong ano to, itong kahoy na to, puno ng bulaklak. Kaya ito, tinanim ko to, puro cherry blossom. Sabi ng bahay. Linya ito, mula doon, papunta doon. Yan. Puro cherry blossom. Ito. Ito tayo. Ituturo ko kayo sa bahay ko. Ito. Ito, hindi pa nakumpleto ng Bermuda. Kasi ito, ikukultivate ko pa to eh. Aasarulin ko pa to. Pagkatapos ito, hakutan ko pa ng sudas. Para lagyan ng sudas. Tapos saka siya taniman ng Bermuda. Para ang Bermuda maganda ang tubo. Halika kayo, dito tayo. Sa bahay. Ah, sa gilid ng bahay. Ito. Ito, hollow block, hindi pa natapos nga ang bahay. Yan oh, bahay ko sira-sira pa. Yan. Kahit sira, gula-gula na yung bahay ko, hindi pa rin ako mahiya. Nga ipakita ko sa inyo. Ito. Ito. Ito naman, itong mga puno, puro mga kakao ito. Mga kakao itong puno. Kakao. Oh, ang dami oh, may mga bunga pa nga oh. Yan, kakao yan. Ah, dito. Dito tayo sa kwan.
Ito. Ito, hindi pa tapos yung asintada ko. Asintadahan ko pa to. Hindi pa tapos. Yan o. Ito ang sa likod ng bahay. Ito. Ito, kakao. Yan, mga kakao pa nga oh, hindi pa na kuan. Yan, mga kakao yan. Ang daming kakao na sa likod ng bahay. Kaya minsan nga pagkadating ng hapon, ang daming lamok. Isayang naman kasi putulin, dahil kakao to eh. Yan, nangahinog na nga yung kakao. Nagkandahinog na, hindi na makuan dahil minsan pupunta nga sa bukid. Yan, mga kakao yan. Yan. Ito naman ang sa likod ng bahay namin. Yan. Pasensya na kayo sa bahay ko ha, kay nagkasira-sira pa. Ito. Kay ito nga, mabuti kung mapira tayo. Eh, hindi tayo katulad ng iba nga mapira, madali lang paggawa ng bahay. Ito. Ito naman, libing ng papa ko. Yung pinatay siya sa bukid ba, binaril. Eh, panahon pa ng NPA yun. Ito. Ito libing ng papa ko. Itong area na to, mula doon hanggang dito, sa amin to, papunta doon. Kaya dito tayo. Papakita ko ninyo. Papakita ko sa inyo yung pwesto dito. Ito oh. Ito. Yan. Yung bahay oh. Dito muna tayo sa gilid. Yan. Ito. Tinaniman ko to ng Bermuda. Ito. Yan. Na. Ito. Yan. Ay, kaya pala, muntik ko nakalimutan. Shout out pala sa anak ko dyan sa Maynila, si Alili Alaysa Cutad. Leng, malapit na ang birthday mo. Ngayong 25 December. Magparamdam ka naman sa amin. <laughs> Magparamdam ka kay malapit na ang birthday mo ha. Ha? Saka shout out pala din sa anak ko sa Cotabato. Si Chinchin. At saka yung mga apo ko. Hindi ko na banggitin yung mga apo ko kay ang dami. Walo yung apo ko eh. Ang dami. Kaya hindi ko na lang banggitin isa-isa. Basta shout out sa inyo.
Ito, pag nakauwi kayo rito, dito makikita niyo itong bahay natin. Ito. Yan. Yan ang harap ng bahay natin. Sira. Aakyat tayo pasok tayo dito sa loob. Parang makita ninyo. Yan. Ito, daanan. Yan o. Ito, parang balkon ito. Ito ang loob ng bahay. Yan. Ito ang loob ng bahay. Pasensya na kayo, medyo nagkalat ang mga kwan dito. Dahil hindi pa naayos nga, dahil under construction pa yung bahay ko eh. Yan. Nagkalat. Siyempre, gano'n naman talaga. Pag mag-renovate ka ng bahay, magkalat talaga. Kaya pasensya lang muna kayo. Ito, nagawa po ko ng lababo. Ito. Yan, ayan, si Mamang oh. Nagmamason. Yan. Pinapahira niya ng foam. Yan si Mamang. Tingnan nyo. Nagmamason yan. Nagmamason siya. Kaya, hanggang dito na lang. Siya pala, huwag niyo kalimutan pag-subscribe sa channel ko, Joel Cutad. At saka pindutin naman niyo yung kalimbang na maliit para updated kayo sa mga video ko pang darating. Magagandang video, magagandang view, exciting na video itong darating. Magaganda. Makikita niyo soon. Salamat.